Itong nanonood na to, pamiding ngiti lang yan. Pero papagod na yan. Papagod ka na, di ba? Uy, uy, papagod ka na, di ba? Tapos akala nung ibang tao, okay ka lang. Akala nung ibang tao, di ka nagkakaproblema. Akala nung ibang tao, masaya ka palagi. Akala nung ibang tao, wala kang pinoproblema sa mundong to. Pangiti-ngiti ka lang eh. O babasahin kita. Ikaw yung tipo ng tao na palaging nakangiti sa harap ng ibang tao. Patawa-tawa lang. Pero pag umuwi ka sa bahay, mag-isa ka na lang, nakahiga ka sa kama, hindi ka makatulog. Minsan pa man naluluha ka na lang, tinatanong mo, ano ba nangyayari? Ano bang problema? Sobrang dami mong problema ang iniisip, puyat ka na naman. Hindi joke to ah. Meron talaga mga taong ganito. Ikaw yun, di ba? Ito lang papaalala ko sa lahat ng nanonood. Kapag nakita mo yung isang kaibigan mo na sobrang tahimik na, akala mo walang pinoproblema. Minsan kamustahin din natin. Baka deep inside ayaw niya lang sabihin pero may mabigat na pala na dinadala. Sila yung mga tipo ng taong hindi lumalapit at humihingi ng tulong. Sila yung mga taong sinusolo lang nila yung mga problema nila. Walang nakikinig sa kanila. At oo, ikaw na binabanggit ko, ikaw na tinutukoy ko. Kahit anong mangyari, laban lang ha. Pwede magpahinga, pero bawal sumuko. Darating din ang araw na ikaw naman yung panalo. Ikaw naman yung ngingiti. Hindi lang yung ikaw lang yung nagpapangiti. Nakuha mo? Oo, para sa'yo talaga tong video na to. Let's go and peace out.